Mga boss, uh, update tayo. Kahapon, ano, November ten, uh, si Utoy, grabe, tinawalan siya ng seven K. Tapos umabot ng eight five. Uh, taga Manila yung buyer natin kay Utoy na gusto siyang makuha. Bali nakapag-usap naman na kami. Uh, ang gusto lang sa talaga sa ibon yung kanyang homing instinct. Dahil sa pagbablog ko, ayun, napapanood nila pala sa YouTube, inaabangan nila yung kalapate. So ayan, dahil nakapag-usap naman na kami, meron pala silang ano doon, uh, ibon na mabilis, uh, consistent. Kaso nga lang minsan yung ipinipare sa kanya, uh, hen daw yun, uh, walang homing instinct yung nilalabas ng mga inakay niya. Kaya nung nakita nila sa vlog ko itong ibon na ito na si Utoy, malakas daw ang homing instinct niya. Kaya yung hen nila doon na mabilis tsaka may homing instinct, ipipare sana nila dito. Kaya pinresyohan sa akin ng eight five. Kaso uh, may, may iba akong plano para kay Utoy, kaya hindi ko binigay sa kanila. So lalagay natin dito sa video yung conversation namin para makita nyo kung gaano ka-legit yung tawad nila sa akin, kaso hindi pa natin siya binigay. Pinresyo na siya ng eight five ng taga Manila. Ayan, lagay natin dito yung first conversation, uh, one, two, three, four, five, ayan, hanggang second, third, hanggang fourth. Ayan, patagalin natin ng konti yung video para makita nyo at mabasa. Isisingit ko na lang yung mga conversation namin dito. First, second, third, ayan, hanggang sa matapos yung video. Pakita natin si Utoy mga boss. Ayun o, pakita natin dito si Utoy. Grabe, ang tindi talaga. Hmm. Ito si Utoy, finisher from Calamba, Laguna. two hundred kilometers. Grabe kasi Pulilan Bulacan sila, tapos ano si Bul ah, Pulilan Bulacan yung third lap, tapos yung fourth lap San Jose del Monte Bulacan. From San Jose del Monte Bulacan, ah, lumagtaw sila kaagad ng ano, ah, Calamba, Laguna. Kung i-check nyo sa mapa, ah, ilang bayan yung nilaktawan nila. Hmm. Yung ibon na halos one day conditioning ang ginawa, <clears throat> preparation ko sa kanya. Ayan. Yung third, fourth to fifth, one day conditioning siya. Kaya yung homing instinct niya malakas. Tsaka syempre yung pagkondisyon din natin sa kanya, uh, kahit na may homing instinct niyang ibon mo, tulad ng sinabi ko, kung nilagay mo yan ng hindi condition, wala, hindi ka yan uuwian. Tsaka yung kinarga natin sa kanya, hmm, kaya nakauwi. Mabagal siya, pero yung homing instinct niya nandito na. Pero may plano kasi ako, ah, sabi kasi ni Hogo ng taga-Bunuan, ah, after ata ng three laps ng P P C, merong Alin Samar. Kaya doon ko siya plano i-entryhan. Pero habang wala pa, habang wala pa yun, uh, i-breed ko muna siya. Kasi may kapare siya eh. Bali umitlog na rin yung pair nito. Ayan oh. Hmm. Legit to mga boss. Kahapon lang din, November ten, magabi, kagabi. Tinawalan siya. Ayan oh. So yung ibon na to, hindi na rin basta-basta, may presyo siya mga boss. Mm. Tignan natin. Uh, may plano kasi talaga ako dito. Yung tawid dagat ang gusto ko. Siyempre bilang pagiging newbie, isang malaking karangalan na yon sa akin kapag nakapagpa-uwi ako ng Alin Samar. O yung mga parting Naga City, yung mga ganyan. Mm. O Matnog Sorsogon, yung mga ganyan na. Dati kasi Manila, Manila lang makapagpa-uwi ako, masaya na ako or Pagudpud. Pero ngayon, ang gusto ko na talaga, tawid dagat na. Lalo April, nag-start ako nung April twenty-six. April twenty-six, kay paring G M, ito pa yung ibon na pinahiram niya sa akin, oh. Ayan, oh, yan. Basra yan. April, May, June, July, August, September, October, November. Oh, ayan. Ano pa lang, wala pa akong seven months na nag-iibon. Pagka nakapagpa-uwi ako doon ng Alin Samar, kahit hindi mag-clock, umuwi lang, okay na ako doon. Hmm. Ayan oh, mga boss. Sa akin naman kasi ang pag-iibon, ah, hindi ko siya ginagawang, hindi ko siya ginagawang business, kundi stress reliever ko lang. Ah, swerte na kung makapagpa-uwi tayo ng mga ganong kalayo. Hmm. Tsaka may hahabol tayo sa P P C na ano, panglaro ko sa three laps ata, pero Pampanga na sila. Ah, magkakamiling sana ako ngayon. Kaso nga lang pala may bagyo kaya hindi ako natuloy. Hmm. Ayan si Utoy. Hindi na Utoy line ata ito ah. ten K line kasi tumawad sila sa akin. Pinresyohan ko. Pinresyohan ko siya ng ten K. Ah, nag-start sila seven K. Tapos kagabi pinipilit na nila ako eight five na. Ewan ko lang ngayon kung, kung pagka <laughs> abutin nila yung ten K. Yan. Para makuha tong kalapati na to. Ayan oh. Hmm. Yan si Utoy mga boss. Yung finisher natin. Pero non-certificate to mga boss. Kasi pasabay lang to. Wala akong oras mag-abang. Yan, tulad ng sinabi ko, ah, hindi ko ginagawang bisyo ang kalapate. Stress reliever lang. Eh, kunti lang naman yung ibon ko, kaya yung maintenance nila mababa lang. Tsaka yung binibili kong pagkain sa kanila, ordinary conditioner yan. Yung tat-, yung tig thirty-two ata o tig thirty, tapos yung mais crack lang, yung pangalawang sukat. O di nasa three kilos lang, one hundred, nasa one hundred, nasa kulang-kulang one hundred o one hundred na kamo yung presyo ng pagkain nila. Tapos umaabot pa yun ng mahigit isang linggo. Kaya mababa lang yung maintenance ng mga to. Hmm. Kasi ano lang, limitado lang kasi ako mag-breed. Oh. Ayan oh. Kukunti lang, bilang na bilang. Ayan.
So okay na ha. Yan, update lang. Thank you, thank you mga boss.